Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Ella, 21 anyos, may ka-live-in ug may usa mi kabuok anak. Taga Toboso, Negros Occidental. Punto legal kining akong suliran. Bahin ni sa status akong ka-live-in ug sa among sitwasyon karon. Aron ninyong hisabtan, ingon ining mga panghitabo.
Ako na si Big Boy. Ikaw?
Ella?
Wow, nice name. Miga na ta ha?
Opa!
Si Big Boy? La, minyo man siguro na.
Taka man lang ka, uy. Kung minyo pa na, di unta na mo salig siyang cellphone nako.
Ha?
Iya man ko nang ibili no sayang cellphone nako, day. Ilabi na kung mag-duty siya.
Ah, mao ba? Dili da ito siya ang ako nahibawaan nga minyo.
<laughs> Simba ko ka Irish, uy. Sure gid ko, day, nga dakong ulitaw si Big Boy.
Kamo na di ay?
Hapit na. Nagpakipot akong gamay.
Oy.
<laughs> Abi pa lang easy girl.
<laughs> Minyo ko taon. Kung minyo pa ko, isali ko ka ng duha na ko ka cellphone nimo.
Mao gani akong giingon ni Irish. Pero ingon sab niya nga, basin kunog nasayop lang siya nga ikaw to iyang nahibaw-an nga minyo.
Ha? Uy, dili taon to ako eh. Ulitaw taon ko ila. Ya, unsa man? Kita na ba?
Ang Ayn,
Pagsugot tam lagi kuwang natong duha ba? Suod na ta. Og nagkailhanay na ta. Nisalig na ko nimo. Og nisalig na ka nako, di ba? Ganahan ba ka nga ingon ani lang ta sa pirmi?
Ang
Sige na, ila. Sugtan ako.
Dili ba ko nimo pahilakon?
Sumagod. Kailan magika na ako? Makamao ba ko mapahilak nimo? Sa imong tanaw?
Ang hindi ba ko nimo pasakitan?
Dili oy. Panggaon og mahalon ti ka ila.
Sure, bakit ka nga di ka minyo, ha, big boy?
<laughs> Siya eh, gano'n ka iya mo na ibalik ko pangutanan nako eh.
Paniguro lang pa. Basin di masipyat imong dila o makasulti kas tinuod.
Siya no? Ako, misalig ko niya. Niya siya di, mo isalig na ako.
Uy na, misalig na ko nimo.
Yes. So kita na. Yes, kita na. Uyab na ta, Ella. <laughs> Pakis me. Oh,
Uy, siyo, O, era ha? <laughs> Oh, unsa man ang kisudlan ta, big boy?
Uyab na ta, di ba? Isalig na ko nimo. O karon nga, uyab na ta. Hinaot, isalig mo sa bang imong pagkababay diri nako, Ella.
Oh.
I love you, Ella.
I love you too, big boy.
Recorded by Xthunder Gaming.
Nagkauyab gud mi si Big Boy. May nahitabo namo. Namaptos ko og nanganak. Ingon ana kadali ang mga panghitabo namong duha. Tungod kay nagkahigugmaay man sad mi. Wa gyud ko makamatikod nga minyo siya. Kay diri naman siya mag-ulian nako. Kung may asawa pa siya, adto unta siya mouli sa iyang pamilya. Unya. Ang buntag man diay, uy. Wa na si Big Boy dinhi sa akong tupad. Sayo siguro nagpatake magluto. <laughs> Swerte gyud ako ni Big Boy, uy. Swerte ko nga siyang ako nabana. Oh. Nabana? Ay, di pa man diay mi kasado eh. Pero, ngano bang hangtod karon? Wa man ko niya hagda og kasal bisag may anak na mi. Ay! Kinsa man ang cellphone ang daghan kaayo ng message? Di man kang big boy. Ay, ang ako diay. Kinsa man ni nag-PM nako eh. Nag-message request pa man diay ni nako. O, di pa man ni nako FB friend. Ako i-open ang message, bi. Oh. Sukod ni. Kabastos gud ani niya. Oh. Itawag ra ba ay? Hello? Kinsa man ka? Ngano nakaingon ka man nga nangilog kog bana? Basig wrong send lang ka day, ha?
Wa ko ma-wrong send, day. Asawa ni Jerry.
Unsa? Kinsang Jerry ba, uy?
Kanang big boy nga imong gikaipon. Jerry na, og bana ko na.
Oh.
Unsa?
May anak na day mo, ha? O dili mo kanigar nako, anak. Kay ang kauban mismo sa trabaho ni Big Boy ang sulti nako. Gitago-tago pa ko nung Big Boy. Gipaundang sa trabaho. Apan karon na lang siya nisulti nako nga pagmabdos nimo. Gikuyugan ka pa kuno niya sa pagpa-ultrasound. Makita ninyo. Ikihata mo. Mao di ay, nga wa na mi uli ani Big Boy, kay ikaw na di ay ang gikatipon ron. Unya ako ug ang duha na mo kanak, iyan na lang gipasagdan. Ha, makita ninyo day, mga priso gimunduha day. Kay doon ako'y lig-on nga ebidensya ang inyong pagbuang nako kay nag-ipon na mo ug doon na namoy anak.
Ginoo ko.
Oh. Ako ba itong cellphone may bagting ganina?
Bakakon ka!
Ay, ay, ay!
Bakakon ka!
Ay, ay, Oh, ano sa ka?
Bakakon ka!
Oh, mura ka mag-iring nga mga basa ko. Ay, ha? Mura ka mag-iring. Sulti pa taon ko, ikaw naman ka.
Ano man? Ano man, Jerry?
Oh.
Anong gibuhat man nini mo na ako? Minyo ka man di ay. Gipatuo mo ko ni mong ulitaw ka. Ano man?
Pasayloa lang ko ila. Ako yung nagsulti sa asawa ni Jerry. Naluoy man lang ko siyang asawa ug iyang anak nga wa ni suportahi.
Nganong ka man musulti nako dayon ini, Eman?
Human ba nga kamo na si Big Boy? Wa na ba ako makita nimo? Gipalayo man kang Big Boy gud human ko mahibaw nakit-an ta mo nagpa-ultrasound. Unya, sukad adto, wa na ko makita nimo.
Ay, Ginoo ko. Unsaon man ni nako? Unsaon man? Wa na ko mahibaw kung unsa angayan akong buhaton. Mahal na masabgot nako si Big Boy ug duna na may anak. Ang akong pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, may saba ko sa panagbuwag nila sa akong kaipon ug sa iyang asawa. Gawa man ko mahibaw nga minyo diay ning akong kaipon kay ulitaw man ang iyang pagpaila nako. Ikaduhang pangutana, ikiha ko numi sa iyang asawa. Mapriso ra ba gyud ko numi kay duna mi anak nga ebidensya sa among pagluib sa iyang asawa? Mapriso ba gyud mi? Mga pila man ka tuig. Ikatulong pangutana, pwede pa gud nga ako'y basulon sa asawa sa akong kaipon kung anong wa na sila masustentuhi? Unsa man say kaso nga atubangon sa akong kaipon karon? Ikaupat og katapusan, unsa may angay akong buhaton?
Nga dili naman sa mobalik ang akong kaipon siyang asawa. Og mahal na sab gyud namo ang usag-usa ug may anak pa gyud mi. Dili naman pud ko makatugot nga mawa siya nako og sa among anak. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Ella.
Mayong adlaw, mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan.
Og kinisab si Dr. Rene Obra.
Karong adlaw kami sa kuang partner ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutanag, problemang may punto legal.
Punto medical, psychological, emotional, behavioral ug mga problema sa mga ginadiling drugas.
Ay na mo pagdugay, ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com.
Or sa atong Facebook account, kini ang Akong Suliran Official Writers Page.
Pwede sad atong ipadala sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta, guys? Kumusta man ang atuang mga suking tigpaminaw? Hinaot unta no nga ang mga naminaw nato sa nagkalain-lain nga lugar maayo mo sa inyo nga panglawas. Naminaw sa YouTube, naminaw sa radyo.
Kusog kay ta sa San Carlos City, attorney, no? Ug sa mga Calatrava, Negros, unsa Occidental ba nang Calatrava? O sa Toboso, Negros Occidental, no? Kusog kay ta diha, no? So kumusta naman mo diha sa Dumaguete City, no? Mga Duran family diha sa Dumaguete City, si Rose Gonzales Espinas diha sa Dumaguete City, mga taga Siquijor, mga Bation, mga Balya, mga Teves family diha sa Siquijor, kumusta naman mo diha, no?
Yes. And punto legal ta today.
Yes, ang atong makutlo nga pagtulunan na to ni is the old, you are never too old to set a new goal or dream, a new dream. Ah? Life race is lifetime.
Correct.
Ah.
Correct. No, kanang libre mang mangandoy, di ba? No?
Libre mangandoy, way bayad? Yung mangandoy kuno ta, kailangan dako. Oh, wa bitaw bayad.
Yes, hitch your wagon on the star.
<laughs>
Reach for the stars always. no?
Oo, magyod. Kay kung maigo kuno huyuhoy sa hangin, di mahurot og lagpot ay mabilin.
Masangit pa tas punuan do.
<laughs>
Kaysa sa punuan tayo, yuta man tatagak diretso.
Wow.
Di ba? Oh,
Ang atong magtatampo karong adlaw ato ni si Elia, 21 years old, no? Taga Toboso, Negros Occidental. Abot duol ba ni siya sa Bacolod City ni?
Ko kadungog aning
Occidental, mga Oriental man ang dapit sa Cebu, di ba?
Oriental.
Ah, Occidental, ngadto na
correct. Bacolod, San Carlos City, Kabankalan, Calatrava, Oriental.
San Carlos City, Occidental na. Ang Bais, ang Bais. Oriental ang Bais. Ah, so anyway, daghan kitag mga suki doon na sa mga Mount Canlaon. Mao ba na?
Diha dapita, correct.
Dapita. Oh. Okay, so 25 anyos ni si Elia, may kalibin ug may usa ka buok anak. Malagi to taga Tubuso, Negros Occidental. Punto legal ang problema ni Elia, suma sa nabati nato ganina sa drama. Unang pangutana ni Elia, may sala ba ko sa panagbuwag nila sa akong kaipon ug sa iyang asawa nga wala man ko kahibalo nga minyo di ay ning akong kaipon kay ulitaw man ang iyang pagpaila nako? Pastila, no? <laughs> Ikaw ko na yung matambag.
Estapa man ni Doc.
<laughs>
Pagpangilad man ni, no? Kay kanang munang usahay ba sama ra gus mamalit tag yuta, mamalit tag mga butang, susihon gyud na nato. Di ta mo dasdas aning atuang relasyon. Pero of course, no, og linlang pug ka, og giilad pug ka sa laki, of course, no? Wa gyud pud tay mabuhat ana kay nang siya may nangilad, pero ang ako sang pangutana nimo day, Ella, paghibaw nimo nga minyo, unsa may imong gibuhat? Kay unsa man Nahinayak naman ka unya gipadayon gihapon nimo.
Sige lang gihapon.
So in that way, no, kung katong panahon na nga wa ka kabawng minyo siya nya nagbuwag sila, awa kay saan na, no? Pero kung pananglitan nakahibaw na kang minyo sila unya diha sila nagbuwag, di sad ko ka makaingon nga inosente ka kay imo man gipadayon, no? So kaning dapita wa man kaayo ni Klaro kung asa ta dapita din ha, but the fact nga kibaw kang minyo, kibaw sad gyud ka nga dili sakto.
Klaro.
Ang akong pangutana, unsay gibuhat nimo pagkabalo nimo?
Alright. Ikaduhang pangutana. Ikiha man kuno ko sa iyang asawa, mapriso ba? Mas mapriso ra ba gyud kuno mi kay duha mi anak nga ebidensya sa among pagluib sa iyang asawa? Nanganak na gyud ni siya, no?
Oh, no.
Mapriso ba gyud mi? Mga pila man sa katuig.
<laughs> Mao na.
Pila katuig?
So <laughs> Dili man gyud siguro, no, kay kanang lahi man gyud ang kasong concubinage sa kaso nga adultery.
Bisag na sila anak ato na wa sila mag-ipon.
Bisag Wa sila mag-ipon as husband and wife, Dok. Basta laki ha.
Oh.
Pero ang babae gani wa maski wa pa nabuntis. Basta naalay relasyon or nakighilawa sa lain, adultery, Di gyud pantay atong balaod lagi.
Adultery na. Ah, kaya mga nasa Congress, mga lalaki man.
O ilang giprotektaran ilang kaugalingon mo nang gibalayan ra, butangan rag kondo, anha bisitahon bisitahon ra aron maka-avoid, no, sa obligasyon sa balaod.
<laughs>
Pero nandi pagkasturya gyud mo lang gyud na ato ang klarohon, no, kung dapat nga susihon gyud nato kinsa ato ang karelasyon. But mapriso ba? I don't think so unless it will qualify as concubinage.
O pila ka tuig ha uto makonvicted ato ni, pila ka tuig?
Ang bab ang kaning concubinage, murag di man siguro mapriso ang babae, destierro ra man siguro kana kaning di na ka pwede mo duol na certain area. O kana murag
Ang lalaki mapriso.
Maka-probation, murag less than 6 years and one day ang kaso, pero makumbikto mo, pero pwede mo nga ka-probation, meaning ang inyong service of sentence gawas sa prisuhan.
Maka-probation. So di na ka pwede mo file og COC. So na way dito
Ah, kanang moral turpitude man na, o dili pwede.
Di pwede.
Kay di man ka fit. We are not a person of good moral character.
O di na ka makadagan og barangay captain, konsehal sa lungsod.
Di man gani kakibaw mo preserba sa imuhang pamilya, ngita pa kaglaing responsibilidad.
Mao gyud, no? So ikatulong pangutana, pwede ba gyud nga ako'y basulon sa asawa sa akong kaipon kung nganong wala na siya masustintuhi? Unsa may kaso nga atubangon sa akong kaipon ana? Abandonment, unsa man, or financial abuse? <laughs> Kay usahay man god og kanang usa ka bana, usa ka padre di pamilya dili na mosustento bisan naa pa siya kapasidad sa pagsustento, for some reasons mahog man gyud nag financial abuse. I do not know, ato ni og tinuod ba nang maingon ana, no?
Well, kaning mga dili mo sustento, di man na nimo responsibility. Responsibility man na siya sa bana. No? Di man na or sa papa. Pero naa baya gyud tay gitawag nga alienation of affection.
Alienation of affection.
O nga tungod nimo nawagtangan na siya og pagtagad ngadto sa mga bata, mga ana nga makuha sila pud og danyos. Pero kung ang kanang kaso nga sustento, anha ra gyud na siya sa bana. Dili gyud kaniya pwede pakasad-on dinha. Pwede ra gyud siya mo file og support. Di ka labot, di ka kinahanglan, no? Kana child support kato imoingon pwede pod og economic abuse, no?
Economic abuse. Okay. Ikaw pa to katapos ang pangutana. Unsa may angay na kong buhaton nga dili na man sab mobalik sa akong kaipon Sa iyang asawa?
Ang iyang kaipon. Asawa.
Ug mahal naman sa namo ang usag-usa ug may anak na gyud mi.
Di ara.
Dili naman pod ko makatugot nga mawala siya nako ug sa among anak.
Daarang laay do.
O ning problema
Mao na gyud ni to arang tubag, no?
Ah.
Well, ug mahal sa gyud kaniya, dili na siya didto, ang pinakasaktong buhato no niya is, and out of respect nimo, no, buwaga niya ang iyang asawa mukalasyas kami niyon by filing an annulment para, no, nga dili na mo magka problema later on, no, and mahimo na kaniyang pakaslan, malegalize pod ang inyuhang pagpuyo, dili ka magsigig ka stress ug kihaan baka dili ka magsigig pamantay, no, and then you will be out of the kanang identity, no, of being called as a mistress, no, kay willing man ka siya buwagan ng iyang asawa kay di naman siya makigbalik. Tinud-an na lang. Do what is right. Tell him to file an annulment so that he can be out of the marriage, and then kamong duha pwede pa mo magminyo. Okay? Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan.
Og kinisab si Dr. Rene Obra.
Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa, kini ang Akong Suliran, gikan sa RMN Production Center.
Radio Mo Nationwide, Tatak RMN.
Daghang salamat ug maayong adlaw.